Are with us or against us. May I just um, remind you of that famous statement? Dito po sa mga katagang ito nag-uumpisa ang lahat ng pangingitil ng salungat na mga opinyon and ultimately the destruction of democracy itself. Kitang-kita po ito sa ginagawa sa akin ng Pangulo ngayon. Ang malaking tanong, pagkatapos ko, sino ang isusunod sa mga nangangahas na sumalungat sa Pangulo? They have thrown everything against me except the kitchen sink. They have done everything except what I have been asking for, a formal charge and complaint so that I can defend myself in a fair hearing.
Na yung dalawa niyo daw po dating employee, wala na daw po sa office ni Secretary Aguirre, pero ah, may dalawa daw pong kukunan ng statement, yung dati niyo daw pong security. Ano po yung masasabi niyo?
Alam mo, ano na na naman yan? So, iniisa-isa nila yung mga former security ko, former personal. Grabe naman yan. Acts of harassment. Kung ano uli ang mga makukuha nila dyan, assuming may mga makukuha sila, it will only be again mga kasinungalingan.
Mhm.
Kung, kung yan ang pipilitin nila na may kinalaman ako sa droga, kasinungalingan talaga yan. I will, I, I've been saying that. Ah, alam ko po ang totoo. Ang totoo, wala ho akong kinalaman sa droga. Kung may kinalaman lang ako sa droga, eh linalaban, linalabanan ko nga ito, di ba?
Mhm. Mhm.
Ah, ako nga yung nagpa-raid noon. Ako nga yung mga nagpapafile din ng mga kaso. And now I'm being accused of being involved in, in whatever capacity. And that is, it's, it's simply, it's so painful for me. Na I continuously get these accusations. And then yan, iniisa-isa nila mga ano yan, former security, former staff. Wala ho silang makukuha sa kanila.
Mhm.
Kung meron ho silang makukuha sa kanila na pag-aamin o pagsasabi na involved ako, kasinungalingan ho yan. Kung merong maggaganyan, I'm sure may dahilan kung bakit magsasabi sila ng kasinungalingan. Either under extreme pressure, o na-coerce, o anuman. Kaya nga hindi ako naniwala doon sa lumabas sa isang dyaryo nakita ko kanina na meron na nga daw dalawang affidavits doon sa dalawang former employees ko.
Na ganun ang sinasabi, na nag-create ng accounts, na may mga ganong deposits, na ako ang nagpa-create o ano man, whatever. Hazy rin kasi yung mga information. So bakit naman lantaran na i-report ng ganun? Na wala man lang attempt to, to validate or try to validate? Ta- Simple lang naman yan. Tanungin nila ang N B I, meron ba ganong affidavit? Now, kung merong affidavit, ganun ba yung laman? I don't think so. Hindi ako naniniwala na ganun ang laman. Kung totoo yan na meron na silang affidavits. Hindi po kapanipaniwala yan na aaminin, mag-aamin sila ng ganun tapos para lang ituro ako. In the name of this war on drugs, we are slowly but surely inching our way to the actual realities of a police state, where the government can look into your private affairs and visit, quote unquote, you in your homes even without any probable cause, without any search warrant, without any report or complaint against you or anyone of your household. I can only characterize such a situation as martial law without the formal declaration. Kaya rin po siguro pinipilit sa atin ang paglibing ni Marcos sa libingan ng mga bayani para makalimutan natin ang kasaysayan ng diktadura at martial law at para muling maging katanggap-tanggap sa atin ang mga pamamaraan ng ganitong klase ng pamamahala na atin nang isinuka at winaksi sa EDSA noong Pebrero of nineteen eighty-six. Sa paglibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani ay nais nitong gobyerno na ilibing din ang mga alaala ng ating pakikipaglaban sa pag-abuso sa kapangyarihan ng isang diktador. Ang paglibing ng mga alaalang ito ay pagbaon ay ang pagbaon sa ating kakayanan na, lum, na labanan muli ang isa pang nagbabantang diktadura.